Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugali na laging may pangarap sa pag-asenso sa pamumuhay. At matiyagang ugali sa mga gagawin para makaunlad ng pamumuhay, masipag pag nag-umpisa ng magtrabaho, ay gagawa ng matahimik para laging nakakagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal at sa pagmamahalan, sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, nang laging may good energy sa buhay, para maging masipag at masikap ang ugali, matalas ang isipan na maingat sa pagsasalita, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 21 at number 8. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa mga gawain at salita, gusto ay naaayon sa mga sinasabi para sa mga kausap, para walang makaka-away na tao, may maselang ugali na walang kibo, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, hanggat nasa tama. Ang ginagawa ay itutuloy para makagawa ng maayos na buhay sa pamilya, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, maingat hindi kagad mapapakiusapan dahil naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 42, number 20 at number 14. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya sa mga ginagawa, at may matalinong isipan sa mga dapat na gagawin, at mahirap kausap pag gumagawa na ng trabaho, laging mapagmasid sa buhay. Para ang mga gagawin ay naaayon para maging masaya Ang ginagawang pamumuhay, matyaga sa buhay para makagawa ng tamang pag-asenso sa pangarap na umasenso, laging masaya pagkasama ang pamilya para laging may masayang relasyon sa buhay pamilya, at pag may sinabi ay gagawin dahil ayaw nang napapahiya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver, number 11, number 36 at number 10. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging maingat sa mga sinasabi at kung gagawa ng pagsasalita, ay lalong maingat para walang makakaaway na tao. At mapanuri ang mata at ang isipan para makaligtas. Sa suliranin, ayaw ng mga usapang mahaba at mga kaberdehan. Na may kay abangan pa kung tungkol sa pera ay hindi. Basta magpapautang, sa trabaho ay masikap ang gusto ay tumaas pa ang sweldo, ang masipag na ugali ay laging ginagawa para sa pag-unlad ng ikakabuhay, maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malulusog ang nasa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 17, number 10 at number 8. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging may ugaling madisiplina sa mga sinasabi, pag gumawa ng gagawin ay pinaplano muna ang lahat, doon. Nasisiyahan sa mga dapat na magawa, at laging nag-iingat. Nang makaiwas sa mga biglaang suliranin, maaruga sa pamilya. Lalo na sa mga kalusugan, matalino sa paggawa para makakuha ng pag-asenso pa sa pinagkakakitaan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob sa iba. May matapat na ugali para sa pamilya, at sa buhay ang mga ginagawa, kung may sinabi sa kausap ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 12, number 6 at number 29.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina kung may nakitang pagkakamali ay hindi palalagpasin, at hindi basta kayang mapapakiusapan, laging maingat sa mga ginagawa, may matapat na ugali sa trabaho, may paninindigan, maaruga sa kalusugan ng pamilya kaya laging gusto ay maayos na pagkain, may matapang na ugali na hindi makibo, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 6, number 24 at number 31. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maligaya ang pakiramdam pagkasama na ang pamilya. At madisiplina sa mga ginagawa, laging masipag para sa gagawin dahil ang nasa isipan, hangga't masipag ay nakakagawa ng pagbabago sa buhay ng pag-unlad, mapag ipon ng mga kinikitang pera, at maaruga sa pagkain ng pamilya, na nagbibigay ng positive energy ng swerte para maging masipag, at ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 10, number 19 at number 45. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maunawain lagi ang uunahin para sa pamilya, para maging maayos ang bawat relasyon, at may ugaling walang kibo para walang aabala sa mga ginagawa, at wala sa isipan ang makipagkwentuhan, mas gusto ang magtrabaho kaysa chismisan at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa. May kahirapan kagad magbibigay ng pagtitiwala, ayaw ng usapang kay abangan at mahaba, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 30, number 34 at number 6.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa buhay at sa mga gawain. At laging naninigurado sa mga sinasabi at sa paggawa. May matalinong isipan na maingat para walang maging kaaway, at nang walang magawang pagkakamali, at matahimik na araw ang gusto, at mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, matapat sa sarili at sa trabaho para laging makakaiwas sa problema, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong sa mga kapatid. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 39 at number 17. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho at sa pamumuhay para sa ikakasaya ng buhay, at sa trabaho ay maingat dahil ang gusto ay may mahabang pagkakakitaan, may katapangan ang ugali dahil ayaw ng abala sa trabaho, at laging may isang salita sa mga sinasabi pag sinabi ay gagawin, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, laging masipag para sa kasiyahan na magagawa sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 14, number 25 at number 36. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho, sa mga ginagawa at sa mga sinasabi ay naninigurado. Para laging matahimik ang buhay, sa lahat ng oras at ikikilos ng makaiwas sa problema o makakaaway na tao.
Sa tahanan maaruga sa pamilya para sa kanilang mga kalusugan, matyaga sa trabaho at hindi makukuha sa mga biglaang pagkita ng pera. Sa trabaho ay maingat na nagsasalita, nang walang makuhang problema, may katipiran sa paglalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 30, number 16 at number 23.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa pagsasalita ng maging matahimik ang pamumuhay. Laging matyaga sa trabaho para makagawa ng pag-asenso. Hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa bagong mga makakausap sa trabaho ay maaruga sa mga dapat na gagawin para patuloy na may mahabang pagkakakitaan. Laging naninigurado sa sinasabi at ikikilos para makaiwas na magkaroon ng kaaway. Wala sa isipan ang magselos, laging uunahin ang magtiwala sa mahal, nang walang pag-aaway. Ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 29 at number 33.